Mas lalo pang umiinit ang rotation ng Los Angeles Lakers habang patuloy ang pagbabago sa kanilang lineup. Matapos nga ang pagdating ni Marcus Smart mula sa Washington Wizards, maraming analysts ang nagsimulang magtanong, ano na ang magiging role ni Austin Reaves sa team? Isa siya sa pinaka-consistent na manlalaro ng Lakers nitong mga nakaraang taon, at hindi maikakailang mahalaga ang ambag niya lalo na sa opensa. Pero ngayon, may mga ulat na lumalabas, posibleng ilagay na lang siya bilang sixth man ng Lakers sa paparating na season. Ayon sa ilang analysts, kung ilalagay si Reaves sa bench, mas mapapalaya siya sa loob ng court. Magkakaroon siya ng mas maraming touches at opportunities na i-lead ang second unit kung saan siya ang primary scorer at playmaker. Ibig sabihin, hindi na siya kailangang mag-adjust kay Luka Doncic o kay Smart. Makakatulong ito para mas lalo niyang maipakita ang offensive skill set niya, at posibleng magbunga ito ng mas mataas na scoring average. Bukod pa dyan, pwede rin itong palakasin ang bench ng Lakers, isang aspeto ng team na naging malaking kahinaan sa nakaraang season. Sa kabilang banda, ang pagpasok ni Marcus Smart ay may dalang malaking epekto. Hindi lang siya isang role player, isa siyang former Defensive Player of the Year na may finals experience at leadership. Marami ang naniniwala na siya na ang perfect partner ni Luka sa backcourt. Sa ganitong setup, maagang mabibigyan ng defensive identity ang team, at may dalawang guard na parehong marunong magdala ng bola at mag-set ng plays. Kung ganito ang plano, malinaw na magiging luxury na lang si Reaves off the bench, isang high-level sixth man na pwedeng pumutok anumang oras. Pero hindi pa dyan nagtatapos ang usapan. May isang mas malaki pang ulat na gumugulo sa landscape ng Lakers, ayon sa source na malapit sa team, mismong si Rob Pelinka na raw ang nakikipag-ugnayan sa Portland Trail Blazers para sa isang posibleng trade kay Jrue Holiday. Ayon sa mga report, ayaw na raw maglaro ni Holiday para sa Blazers, at naghahanap na siya ng team na may championship aspirations. Hindi na ito bago, mula noong e-trade siya ng Boston Celtics, maraming fans at analysts ang nagsasabing hindi talaga babagay si Holiday sa rebuilding situation ng Portland. Kung sakaling matuloy ang trade, makakakuha ang Lakers ng isa pang elite defender at veteran leader. Si Jrue Holiday ay hindi lang basta-bastang player, isa siyang two-time All-Star, Olympic gold medalist, at may championship experience mula sa Milwaukee Bucks. Magiging napakalalim ng guard rotation ng Lakers kung mangyari ito. Marcus Smart, Jrue Holiday, at Austin Reaves, tatlong guards na kayang mag-switch sa depensa at pumunto sa opensa. Sa ganitong lineup, pwede nang bawasan ang ball handling duties ni Luka Doncic at bigyan siya ng mas maraming pagkakataong makahanap ng mas magagandang tira. Pero syempre, may kapalit ito. Para makuha si Holiday, kailangan ding isakripisyo ng Lakers ang ilan sa kanilang assets. Posibleng kasama sa trade package ang draft picks, young players, o mga role player mula sa bench. At kung hindi magiging maingat ang front office, baka maapektuhan ang depth at chemistry ng team. Kaya ang tanong ngayon, makikinig ba ang Lakers sa mga analyst at gagawing sixth man si Reaves? O mananatili siya bilang starter?
At higit sa lahat, itutuloy ba nila ang trade para kay Jrue Holiday, kahit na nangangahulugang kailangan nilang bitawan ang ilan sa kanilang existing assets? Ang isang bagay na malinaw sa lahat ng ito, seryoso ang Lakers na magbago. Hindi lang basta roster tweaks ang ginagawa nila, binabago nila ang pagkakakilanlan ng team. Gusto nilang bumalik sa pagiging contender. Gusto nilang iparamdam sa buong liga na hindi pa tapos ang kampanya nila para sa championship. At kung magtatagumpay sila, magsisimula ito sa tamang rotation, tamang leadership, at tamang desisyon sa mga darating na araw. E-comment na lang nyo ang inyong opinion kung may time po kayo at huwag po kalimutan mag-like at mag-subscribe sa channel para sa latest Lakers update. Maraming salamat po.